Yung mga tsinelas. Yan, salamat po ulit kay Ma'am Christina. Yan. Salamat kina Papa Ryan, yung uh, kay Pare Noy. Yan, binigyan tayo ng mga tag nito, chocolate. Salamat kay Papa Ryan, mga binigay niyang chocolate sa atin. No? May pampasalubong pa tayo ngayon.
Hmm, pandagdag.
Maraming salamat. Si Papa John, kaya niya ako kanina, sabi niya nakabili daw siya ng, ayan, na Ma'am Jaya, yan, sina Ma'am Christina, si Ma'am Aida, yan. Solid subscriber po natin sa mga silent, lalo na lalo sa mga silent viewers, yan, sa mga nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, yun, salamat po. At, uh, yun, what's up mga kabida? At isang magandang araw po sa ating lahat. Yan, sa video ito, ah, wala na tayong pasok at ah, ah, lalakarin lang natin lahat ng mga gagawin natin. Tapos ah, yan, ah, merong nagpadala sa atin at kukunin din natin. Ah, una sa lahat, ah, maraming salamat po kay Ma'am Christina sa bigay niyang ah, pampa, tawag nito, pampasalubong sa aking pamilya. At uh, binigyan po tayo para makabili ng pampasalubong. Uh, tara mga kabida, punta na natin yung padala. Yun mga kabida, bali nakuha na natin yung padala ni Ma'am Christina. Yan, at maraming salamat po kay Ma'am Christina. At uh, yan, uh, binigyan pa tayo ng blessing. Yan, uh, maraming salamat po Ma'am Christina at uh, mag-ingat po kayo dyan. At uh, yan, uh, mamimili na tayo mga kabida. Mamimili tayo ng mga uh, kakaunting chocolate ba dadalhin natin. Yan. Tapos uh, kung ano pa yung mapasalubong natin. Kasi sabi ni Ma'am Christina, uh, bibigyan tayo uh, para may pampasalubong tayo sa aking mga uh, pamilya sa Pilipinas. Yan. Uh, salamat po Ma'am Christina at uh, masayang masaya po ako at kasi uh, nabigyan niyo po ako ng uh, blessing. Yun, maraming salamat po at uh, God bless po Ma'am uh, Christina. Ayan, bali mamimili muna tayo ng uh, chocolate, chocolate uh, kahit konti lang kasi marami-rami na rin yung chocolate na nandun sa atin at uh, binigay ng mga kaibigan natin mga kabida. So yun mga kabida, ha, kararating lang natin sa bahay at uh, yun nga, hindi tayo nakapag-video doon sa bangko tapos uh, doon sa ating pinamili ng mga chocolate tsaka mga tsinelas. Uh, bumili tayo ng tsinelas mga kabida sa aming mag-ina. Yan, sabi nga ni Ma'am Christina, bili mo, bili mo sila ng pasalubong, yung ating mag-ina, yung ating pamilya. Yan. At uh, yun nga, ito na tayo. Bali ito lang na pamili natin mga kabida. Yan. Bumili tayo ng tsinelas kay Missus Kabida. Yung sa atin.
Yan, ito yung sa aking baby. Tapos bumili rin tayo ng chocolate, mga ilan-ilan lang. Ayos na yan, basta meron lang tayong mab-, mabig-, ma-, mabigyan ng mga bata doon sa amin. Yan, tapos meron to. Yan, tapos yung bigay ni Pare Noy tsaka ni Marin Page. Yan, yung pasalubong nila sa atin. Tapos si, yan, siyempre si Papa Ryan, bigay ni Papa Ryan din to. Yan. Salamat kina Papa Ryan, yung uh, kay Pare Noy. Yan, binigyan tayo ng mga tag nito, chocolate, pampasalubong ba. Yan, tapos may, nandito na rin yung bag natin, ayusin na natin ngayon. Yan. Bising-busy na mga kabida. Yan, yan lang ang dadalhin natin. Yan. Ayos na yan. Tapos ayusin din natin mamaya. Nakabili rin tayo ng bag. Ah, sira-sira na yung bag natin na ginagamit, kaya yan. Ito na yung ating gagamitin pag uwi. Yan, ito yung bag natin na nabili. Ito yung gagamitin natin para mas marami tayong mailagay. Yan. O, yan mga kabida, ayusin muna natin. So yan, bali mag-ayos na tayo ng gamit natin mga kabida. Ayusin na natin para ready ready na. Ayan, ayusin na talaga natin. <laughs> Dati gulo-gulo pa. Okay na, ito na lahat yung ating gagami, ah, dadalhin mga kabida. Tapos yung mga tsinelas. Yan, salamat po ulit kay Ma'am Christina. Yan, salamat po. Yan, binigyan pa tayo talaga ng pampasalubong sa ating mag-ina. <laughs> At yung iba, hindi ko po siya ginastos para pagdating po natin sa Pinas ay meron pa po tayong magagamit na mas importante. Ayos na yun, pa konti-konting mga chocolate. Yan, ayos na yan. Tapos siyempre yung mga nagbigay sa atin, sina Papa Ryan, sina Pare Noy. Ayusin lang natin dito ng maayos. Ayan, sama-sama na lang dito yan. Ito pala.
Para hindi mabasag. Ito lang yung, ito lang yung dadalhin natin mga kabida. Para hindi basel. Bitbitin lang. Kasi magko-commute lang tayo mga kabida. Hindi na tayo magpapasundo kasi kung magpapasundo ka pa mga kabida, sobrang mahal po ng magpapasundo. Ah, lalo na ngayon, wala na tayong trabaho <laughs> kaya, kaya pwede na tayo mag-commute. Yan. Mas madali rin naman yung mag-commute. Kaso may bit-bit-bit-bit ka lang. Kaya nga ganitong ginawa ko para hindi ba hassle. Yan, konti lang. Uh, kaya pinadala ko na lahat yung mga ibang gamit natin doon sa box natin. Para ito na lang bitbitin natin. Tapos isang bag, ayos na yun. Uh, bali twenty-three kilos. Kukuha muna ako ng pang kilo pala. Ay. Yan, meron tayong kiluan mga kabida. Kiluin natin. Okay na.
Ready.
Ready. Ay, bali twenty-three kilos mga kabida. Kiluin natin para hindi tayo magsobra. Kasi mahal din yung pag nagsobra ka, babayaran mo. Two and a half. Two and a half kilos. Mga chocolate. Pakunti lang. <laughs> Hindi na tayo nagdagdag. Ayos na yan. Para sa mga bata lang naman to, para maging masaya sila. Mga ganitong chocolate. two kilos. two point. Ayan, bali two kilos. five kilos. Limang kilo na. Ah, mabigat pala to, dalawang kilo. seven kilos. Kiluin muna pala natin. Iba na yung sigurado. two kilos. seven kilos. nine kilos. Tapos, tapos bigla na lang natin ayusin. Tapos si Papa John, kaya niya ako kanina, sabi niya nakabili daw siya ng binibigay niya sa atin. Kaya hanggang salamat din kay Papa John. May na, meron na pala siya nabili. Kiluin din natin.
Two and a half. nine kilos. Two and a half. eleven. eleven. Makakunti na lang ah. Oh, wala nang laman. Mga damit natin. Maliit kasi itong pang kilo mga kabida. Bali, ano? one, two, three, four. twenty kilos lang siya. Ah, pwede pala siya pag uh, fifteen kilos. Tapos doon na lang timbang-timbangan. Ah, sige. Ayusin muna natin ulit. Ulit na naman tayo. Ayan, bali, pagitna natin sa mga damit. Yan, may tsinelas pa tayo dito. Yung tsinelas kong luma. Singit lang natin na maayos. Kita natin kung gaano na yung laman niya sa loob. Ayan. Yan yung laman niya sa loob mga kabida. Ang dami pa. Hmm. Pag uh, nasa nine kilos na, doon natin timbangan yung mga iba. Hmm. Yung tsinelas ko. Medyo mura lang siya, kaya nakabili tayo. Salamat ulit kay Ma'am Christina. Sobrang bait niya. At bigla siya nag-comment na sabi niya, uh, magpapadala ako sa'yo, sabi niya, para may pampasalubong ka sa iyong mag-ina. Yan, kaya maraming <laughs> salamat po ulit Ma'am Christina. Gitna natin yung mga chocolate. Oh, medyo matimbang-timbang na. Tingnan natin yung mga damit natin.
Yung iba, hindi yung hindi naman gano'ng sinusuot. Lagay na lang natin doon sa box ng kapatid ko. Magpapabox din kasi siya mga kabida. Ayan, ito. Magpapabox siya. Yan, bali, dalawang linggo ang pagitan namin. Yung iba, yung mga hindi naman na kailangan, doon natin lagay. Para mapu- mapuno kagad siya. Yung mga damit-damit lang natin na palakad. Yan. Kasi yun, matatagalan pa yun bago makauwi. Yung matitinong mga gamit natin yung ilalagay natin dito. Ah, baka pagdating natin sa Pilipinas, wala pa yun. Wala pa tayo susutin. <laughs> Ito, tulad nito, yan, sa box na lang. Hindi ko sinusuot. Hindi panlakad ba? Pambahay lang. Alright. Ayos. Bali, kiluin natin kung ilang kilo to. Meron pa tayong ilalagay yung mga gamit ko pang iba. Kiluin natin. Ayan. Bali, ah, twelve kilos pa lang. Ayos, meron pa tayong, yan, bali, twelve kilos pa lang mga kabida, but meron pa tayong eleven. Ayos, meron pa tayong malalagay dito. Yan, eleven kilos pa. Kung napapansin nyo, medyo, tawag nito, medyo baluktot pa siya. <laughs> Kulang-kulang pa laman. Ayos. Ayan, tayo lang natin si Papa rin kasi nag-message na sa, sa atin. At uh, papunta na daw siya dito. Hinihintay natin si Papa rin. Mag uh, laba-laba muna tayo. Labahin ko itong sombrero na sinusuot natin. Tapos yung bigay ni Papa Ryan na sombrero. Tapos itong bag natin na pang fishing. Sayang din. Pwede pa naman.
O yan mga kabida, andito si Papa Ren, pinasyalan tayo.
What's up mga kabida?
Ayan, tapos nagkape-kape kami.
Hello po. Yun, kape-kape muna tayo habang nagkukwentuhan ni Kabida dahil malapit na siyang umuwi.
<laughs> Ayan, umuwi. Yan, tapos maraming salamat kay Papa Ren, mga binigay niyang chocolate sa atin, oh.
<laughs> Last banding. Mm.
May pampasalubong pa tayo ngayon.
Mm, pandagdag.
Maraming salamat. Ayan. Grabe, ang dami nito. <laughs> Ayan, banding-banding muna po kami dahil ito na po yung last namin magkakabanding ngayong ilang, ilang araw na lang at uh, tayo iuwi na.
Mm. Kaya ano, for the last time.
Ayan, uh, salamat kasi napasyalan tayo.
Kasi sa susunod na mga araw, may pasok na eh.
<clears throat> Wala na, may pasok na.
So, tuloy-tuloy na yan.
Mm. Tap.
Yun nga, at least, ano, di ba ano, tawag doon? Holiday pala ngayon, no?
Ah, holiday ngayon.
Holiday, kaya nagkasama kami.
Ah, kahit gabi na pinasyalan tayo, pinagdala ng pasalubong.
Mm.
Oh. Grabe yung <laughs>
Mm. Kanina sana, kaya lang, anong ano natin, plano natin, kabida? <laughs>
ang plano natin is yun, maghiwalay na.
Ah, maghiwalay muna kami.
<laughs> Maghiwalay na.
See you na lang sa Pinas.
<clears throat> Yan, at uh, magkikita-kita rin po tayo doon at pag, uh, pag uh, si Papa rin na uh, magpo-for good na eh.
Mm.
Magsama-sama din po kami doon at kahit uh, madalang lang, pasyalan ba?
Mm. Mm.
Punta sa kanila, punta naman si Papa rin sa amin. Yun.
Susunod-sunod naman na tayo kasi magkakadikit lang naman tayo.
Ah, magkakasunod kami ng mga ilang years.
Ilang years na lang din eh. Mm. Ah, dito kasi sa Taiwan, hindi naman <laughs> oo, meron talaga tayong kontrata.
Ah, Bomboy, dito ka.
Matatapos at matatapos din.
May hangganan.
Yun nga lang, nauna sila.
Ah, nauna. <laughs>
Kaya susunod din kami. Yan sila Paparayan, sila Kapengyo.
Yan. Yan.
Mm.
At
Kita-kits na lang tayo sa Pinas. <laughs>
<laughs>
At least mapapanood nyo pa rin si Kabida sa Pinas na.
Mm-mm.
Mas gaganda niya pa yung mapapanood nyo.
Ah, mga vlog natin.
Oo, mga
Pagagandahin natin at uh, paiba-iba.
mm. Tapos makakasama niya na rin yung kanyang family. Grabe, maraming ano.
Mm. Yan ang pinaka maganda doon.
Oo. Mm.
Kasama natin. Ayan, wala akong ganong masabi eh. Kasi si Papa Ren mga kabida, ito, tala, ito talaga siya yung tumulong sa atin.
<laughs>
Ayan, sila la Papa Ryan.
Lahat tayo. Mm.
Dito tayo nagsimula kay Papa Ryan nung una. Kaya, yan, maraming salamat sa kanyang suporta at sa pagtuturo din, sa mga payo, ganyan-ganyan sa pagbablog.
Mm.
Yan. Sila yung mga nagturo sa atin.
Naging instrumento lang kami para sa'yo.
At, at uh, natuto naman tayo at uh, proud naman sila na naging si JOLLYBE T V.
Mm. Mm.
Yan na uh, achieve na niya yung ten thousand subscriber, no?
Mm. Mm.
<laughs> Yan, dahil po sa kanilang mga suporta.
At sa inyong suporta, syempre.
Yan, sa inyo rin po suporta.
Mm. Kayo yung ano, nag-subscribe kay JOLLYBE T V.
Oo.
Tayo pala tayo.
Mm-mm.
Mm.
Nag-subscribe at uh, yan na, nag, nagtiwala.
Sumusuporta. Mm.
Yan.
Grabe yung sobrang biyaya kasi may mga ganitong bagay, nakakapag-share tayo ng video.
<laughs> Oo.
Kumbaga may benefits ka, may benefits din sila sa mga ginagawa nating content, video.
Mm.
Libangan, ganyan.
Oo. Hindi ko akalain na magiging ganun ah.
Mm. Mm.
Aabutin ko yung ganun na subscriber dahil sa suporta niyo po.
Mm. Dahil sa kasipagan mo yan din.
Ah, sa sipagan.
Oo. Kasi ikaw rin ang gagawa niyan eh.
Ah, sa bagay.
Siyempre kung hindi ka magsisipag, wala din. Pero ikaw masipag ka, kaya naabot mo yan.
Hmm.
May mga naging instrumento, pero ikaw pa rin yung ano, gumagawa.
Ayan.
Mm.
Ah, ganun din sabi ni Papa Ryan.
Oo. Dahil masipag ka.
Eh, mm. Mm.
Mm. Tsaka pinagpatuloy mo, hindi siya nag-quit. Yeah.
Oo, hindi. Hindi tayo sumuko.
Oo, hindi, hindi ka sumuko.
<laughs> Ah.
Oo, wala namang nag, ano, wala namang nag-quit na, ang tawag doon? <laughs> Nabubulol tuloy ako. Hindi ka magtatagumpay kung magko-quit ka.
Nagwawagi. Oo.
Mm.
Mm, salamat sa mga suporta, mga kabida.
Mm.
Yan, kina Papa Ren, Papa Ryan, sa lahat ng mga nakasama namin dito, mga kaibigan.
Yeah. Paparayan. Mm. Mga kaibigan nating vloggers.
Yan, salamat po sa inyo. At medyo malungkot na tayo, hindi na tayo walang saya si Kabida.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Parang nakakaramdam din ako ng lungkot. Ngayon pauwi na ako.
Mm.
Pero siyempre, masaya na rin pag, uh, pagdating natin sa Pilipinas at makakasama natin pamilya natin.
Oo nga.
Ayan, hanggang dito na lang po at maraming salamat kay Papa Ren, no?
Mm.
Papa Ren, salamat ah.
Hindi, ayos lang yan.
Yakapin natin si Papa Ren.
Yakapin natin si Sabi ko,
<laughs> Basta mag-ingat ka dyan, Papa Ren, ha? Sa pag, lalo na pag nag-iisa ka sa pagbablog.
oo, hindi. Oo. Di bale, ano, may mga makasama din naman tayo.
Mm.
Mga kapwa rin natin vloggers.
Salamat.
Thank you, thank you kay Kabida.
Yan.
Kahit hindi man tayo magkasama, nagkakasama palagi.
Ah. Oo.
Ayan. Uh, magkaibigan pa rin kami. Hanggang sa Pinas na yan.
Ah, tunay po. Oo. Balik kunin mo ako ng ninong.
Ninong? Oh, pwede. Ay, oh, tama-tama.
Yan, sa pag umuwi ka, sige.
Uuwi ako. Uuwi ako, kukunin ko siya.
Binyag, pupuntahan natin.
May sasakyan ka naman yata, eh, di ba?
Hindi, kahit mag-commute lang ako, makakarating ako doon.
Ay, pwede, pwede. <laughs>
Malayo yun pag magsasakyan. Hindi pa, hindi ko pa ganong gamay yung daan.
Malayo yan. Hindi ba kami? Oh, sige.
Ayan, ah, abangan niyo po yung pag, uh, ano tag nito?
Mag-commute ka na lang. <laughs> Oo. Pag-uwi ko. O pag-uwi mo.
Yung pag-uwi. Pag-uwi mo.
Tapos magpapabinyag.
Oo, oh, kapabinyag ka.
Kukunin natin siyang ninong.
Siyempre, mag, uh, magnininong tayo mga kabida.
Oo.
Ayan. Abangan niyo po yun. Ah, malapit na po yun.
Mm.
Malapit na?
Oo, ilang buwan na lang.
<laughs> Ayun.
<laughs> Abangan nyo yun.
Ayos. Ah, oo nga pala, no?
Oo. Mara- maraming tayong ganap ngayong uh,
Nakalimutan ko. Uh, kasi nung una, pare na talaga tawag namin ito ni, pa, ni Papa Ren.
oo.
Pare na. Oh, magiging totoong pare na kasi mag-anak uh, tayo ng binyag doon sa anak niya.
Oo.
Ano kasi pangalan? Pare?
Ah, uh, Tiffany Ellery Mina.
Ang hirap. Ah, Tiffany na lang.
<laughs> Oh, Tiffany. Ano na lang, yung first name na lang.
<laughs> Tiffany na.
Tiffany Mina.
Iyon, Tiffany Mina.
Yun.
Again, abangan niyo po yan at uh, yan, masaya yun. Makakapasyal tayo doon kay Papa Ren. Ayun, mga kabida, hanggang dito na lang po yung ating vlog.
Oo.
Maraming salamat po sa walang sawang suporta. At uh, yan, maraming salamat din kay Papa Ren. At uh, ingat po tayo lagi.
Thank you, thank you rin.
Yan, and God bless. Bye-bye.
Bye-bye. God bless us all.
Bye-bye.
Bye-bye.
So yun mga kabida, bali nakauwi na si Papa Ren. Ayusin na natin itong binigay niya. Ay, salamat kay Papa Red. Salamat po sa lahat ng nagmamahal sa atin. Yan, sa mga kaibigan natin, sina Papa Ryan, si, si, sina Papa Joe, sina Paring Noy, sina Toto, lahat ng mga nakakasama natin, si Papa Ren. Ah, naulit na tayo. Yan, sa mga nag-sponsor, yan, sina siya, salamat po kina Ma'am Christina, yan, kay Ma'am Jaya, Ma'am Aida, yan yung mga nag-sponsor, si Sir uh, Rolando, yan, maraming salamat po sa lahat ng nagnama, nagmamahal po sa akin, mga kabida. At uh, sobrang tuwa ko po kasi, yun nga, uh, daming nagbibigay, yan, tulad niyan, daming nagbibigay sa atin. Papa Ren, may padala din, pasalubong. Yan, natutuwa po ako at, uh, at nangyayari po sa akin ngayon to. At uh, <clears throat> grabe po yung kanilang bait <laughs> nila sa akin. Yan, uh, lalong-lalo na rin kay Lord. At uh, siya ay laging gumagabay sa atin sa lahat ng ating ginagawa. At uh, Yun nga, yung mga lahat ng dumadating na blessing, yan, ah, maraming salamat po sa Panginoon, sa mga taong yan, mga tumutulong sa atin. Ah, at tapos sa mga subscriber natin, sa mga solid subscriber po natin, sa mga silent, lalo na lalo sa mga silent viewers, yan, sa mga nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads yun, salamat po. At uh, tuwang-tuwa po ako at uh, na pama, napamahal po kayo sa akin. Yan, salamat po sa lahat ng uh, lahat ng suporta po ninyo. Ayan, kina Papa Ren, Papa Ryan, yan. Lahat ng kasama natin, yan. Sobrang nagpapasalamat po ako, mga kabida. At uh, sa lahat ng suporta nyo. Yan, naging paulit-ulit ata tayo. Pero, yun nga, maraming salamat po sa mga ulit. Ulitin ko po, uh, maraming salamat po sa mga nagbigay po sa akin ng yan, pambili, yan, mga pasalubong, papasalubong, yan, na Ma'am Jaya, yan, sina Ma'am Christina, si Ma'am Aida, yan, maraming salamat po. Ayun mga kabida, dito na natin tatapusin ang ating video, tapos ayusin ko po pala to. At maraming salamat po ulit, at basta uh, abangan nyo na lang po yung vlog sa Pilipinas, at uh, suportan nyo pa rin po ako. Yun. Uh, hanggang dito na lang po yung ating video. Yan, hindi ako gaano makapag-focus, makapagsalita uh, dahil sa tuwa po na lahat na sumusuporta po at nagmamahal po sa akin. Ayun, hanggang dito na lang po talaga. At ingat po tayo lagi yun. And God bless. Bye-bye.